Iyo. Ay, koy. Pogi mo talaga. So, for this ride, mga brad, tignan nyo to. Oh. <laughs> Sobrang luwag. Nakikita nyo ba? Isa pa. Oh. Oh. <laughs> So, napakaluwag ng chain natin. <clears throat> Ngayon ko lang napansin. Kaya punta tayo ng Wheeltek sa Calasiao, Pangasinan para ipa-adjust. Naalala ko, ina-adjust nga pala yan every P M S. Kasi syempre from factory, medyo matigas pa siya eh. So ngayon, naka five thousand mileage na tayo. Syempre, nagamit na siya, naikot-ikot na. Pwede na siyang i-adjust. Lumuwag na yan for sure. Samahan niyo ako. Punta tayo ng Wheeltek, Calasiao, Pangasinan. Let's go! Ang bira, kanina pa ako salita ng salita. Di ko pala na-switch yung camera. <laughs> Anyway mga brad, nandito na tayo sa Wheeltek. At ayan si Koy sa baba. Naghanap ako kanina sa mga auto bros natin if meron silang alam na nag-adjust ng chain. And uh, fortunately, ay uh, kagrupo natin ano, yung manager ng Wheeltek. Kaya Wheeltek Calasiao, no? So andito na tayo ngayon. Yan, let's go. Pasok tayo sa loob. Wow. Hello ma'am. Good afternoon po. Si Sir Joel po nandito.
Nasa kabila, sir, sa may Suzuki po.
Ah, nasa Suzuki siya. Ah, sige. Tour muna ako saglit. <laughs> So ito yung mga big bikes nila dito mga brad. Um, Z nine hundred, ah, Z six fifty R S two-cylinder and yung S R P O. And ito naman yung ah, ibang kulay lang. four twenty-nine five, four thirty K. Tapos na to, oh. Ganda nito. If mahilig ka sa classic. Then may mga sports bike dito, may ten R, ah, dalawa. Yung isa fortieth anniversary edition. Z five hundred. Wow. Ano. Bagong model to, eh, twenty twenty-four. And then ito yung, oh, sabi ko sa inyo, eh, fortieth anniversary edition. Meron din silang Z H two na black and orange. Ganda rin pala ng black and orange, no? Ganito pala itsura ng Z H two na stock. Karamihan kasi na nakikita kong Z H two, ano na eh, na custom na eh. Ito, Z one, ah, Ninja one thousand. Ito yung sports touring. If mahilig kang mag, uh, long ride pero gusto mo ng gusto mo ng ano, sport bike pa rin, yan, yan ang bagay sa'yo. Kasi mataas yung handlebar niyan compared sa mga Z X ten R. And then Z X twenty-five R Special Edition. Ang mahal pala ng Z X twenty-five R, no? four hundred forty-two thousand. Inline four kasi ito mga brad. Pero hindi siya expressway legal. Meron naman tayo dito, ano to?
Wow. Kawasaki K L R six fifty. Ang laki nito ah. Adventure bike na bago. four hundred fifty thousand pare. Tsaka meron na siyang ano, meron na siyang auxiliary lights. Kasama na sa stock. Ang ganda nito ah. Ngayon ko lang ito nakita. Ma'am? Ma'am, bagong model to. Talaga? This, this year. December lang nilabas. Pambira. Kaya pala. Ngayon ko lang nakita eh. Stock to ma'am lahat. Stock lahat to. Pati itong ilaw. Talaga? Yung, yung face niya, mukha ng ano, Z series. Pero K L R siya na ano, adventure bike. Ganda oh. Tapos four hundred fifty thousand. six hundred fifty c c na inline. Hindi ko makita yung tambutso. Hindi ko alam. Ah, single cylinder o box type. Single cylinder lang siya, mga brad. Ito yung tubo niya. Ito. Ito yung tambutso niya. Single cylinder lang. So, baka ma-vibrate siya. Pero pambira, ang laki oh. Tapos, tingin ko ito, ano, af-, uh, hindi to kasama. Pero pambira, para siyang tinapat sa, para siyang tinapat sa, ano, N X five hundred tsaka yung sa C F Moto na four fifty M T. Pero ito kasi ay six hundred fifty c c. Kasi may U S B siya dyan, U S B port, stock. Ito yung ano niya, panel niya. Kukunti lang yung information mo. Or baka meron pang separate na ano. Ay, may power outlet din pala siya. Ayan o. Ganda. Ilang yung U S B socket niya. Tingnan natin. Hindi ko makita. Ayun. Yung U-, hindi siya type C. Hindi siya type C. Yung mismong U S B na standard. So, ayan. May-, syempre, meron pa rin yung Versys one thousand. Parang, parang ang mas mataas to eh. More on ano to siguro. More on off-road. Ito, street, semi-off-road. Ganyan. Kasi tignan mo yung grooves nung gulong niya. Ayan talaga yung pang off-road. Pero ito kasi, naka-road tires siya. So, more on touring to.
Then, syempre, Z nine hundred, di mawawala yan. One of the best-selling bikes ng uh, Kawasaki. No? five hundred sixty-six thousand brand new. Ito yung standard. Yung uh, special edition kasi, naka-gold na fork yun. Meaning, naka-all-in siya. Tsaka Brembo yung likod. So, I guess wala sila nun ngayon dito. Tapos ito, mga Eliminator, tsaka Vulcan. And syempre, Z five hundred S E. Ayan. So, yan yung mga available bikes nila ngayon. Oh, mga Suzuki bikes naman. Ayun, oh. Boss Joel.
Yun o.
Hello, kamusta? Kamusta ride?
Okay naman.
Pambira, sayang, di ako nakasama. Dami nyo ah, nakita ko yung mga vlog ah. Mga brad, shoutout kay Boss Joel oh. Di tayo nakasama nung ride nila sa Lala Garden.
Oo.
Bali, bawi ako next time.
Soon, soon. Balik tayo ulit.
Sir Joel oh. Pag uh, gusto niyo ng bikes, lagay ko yung Facebook niya dyan para makontak niyo siya. No? Ano ba yung mga, mga available na brands natin, Sir Joel?
Yun, Wheeltek Big. So, lahat naman ng brand na meron si Wheeltek, eh, pwede naman nating ibenta dito yan.
Ah, pwedeng...
Basta kung ano man yung kailangan, so meron naman. So, pero dito, syempre, showroom natin, Suzuki, saka Kawasaki, dito sa atin.
Ah, okay. Kawasaki.
Pero, kung ibang brand na kakailanganin nyo, just message me lang para
Oh, para madala dito, ano? Yun. So, alam niyo na mga brad. Let's go. Mga brad, meron pa pala ibang brands dito like C F Moto. Ito yung Voom. Ito yung four-cylinder ng C F Moto na vintage sport touring. Kasi mataas yung handlebar niya, eh, no?
inline four pa yan.
Inline four, pambira. Tsaka tignan nyo, ang ganda ng effects nito eh. Nung natatandaan nyo nung Makina Bazaar, di ba? May nakita tayo doon.
one five two siya.
Tapos kumpleto rin dito, merong four fifty M T. four fifty to, no? Boss Joel?
four fifty M T.
four fifty M T. Nakatry na rin ako niyan. Ang ganda niyan, pambira. And then, may mga ibang brands ka rin.
May Yamaha ko ngayon. Ito, yung Yamaha na yan.
Yamaha. seven.
Naka, naka promo discount yan.
Uy, pambira, naka road pipe.
Less oh, less twenty-five thousand yan.
Road.
Naka-promo, naka-promo discount yan.
Kapatid ni Koy, mga brad, M T O seven.
zero seven.
Tapos, merong Rebel eleven hundred.
May Honda.
Ito, bago pala to, no, Sir Joel?
Yan, K L R six fifty.
K L R, yung mukha niya, mukha ng Z six fifty, no?
Yes.
Tsaka Z nine hundred.
Actually, yan yung una nila talagang adventure bike. Yan. Single cylinder. So, ibinalik nila. So, pero mas equipped na siya ngayon.
Mm.
Kompleto. Ayan, may light pannier.
Oo nga eh. Tsaka, ang taas.
Meron siyang crash guard, may aux light.
Yung aux lights, stock yun. Kasama yun pag binili.
Stock yan.
Uy, pambihira.
Dalawang version yan. Yung isang, yung isa, beer lang.
Lapitan natin.
Tapos ito. Ito yung complete na siya. Kompleto na siya.
Ito, stock na na design yan.
Yes.
Pambira, para siyang ano, desert bike. Parang yung pang mili-, military bike.
U S, U S B niya, dalawa. U S B port, dalawa yan.
Yun oh, pambira, solid oh.
Ready na yan. Oh, ka-ready siya.
Mm, solid ah. Sarap nito pang ano, pang off-road.
May crash guard, may crash guard na siya.
Ay, sa baba.
Kompleto na.
Ano?
Dito pa lang, panalo ka na. Side panniers pa lang, dalawa.
Kasama to?
Oo.
Uy, talaga?
Talaga.
Pumpira. Tapos may abang pa.
Naka-ready na yung base plate ng top box. Kompleto na.
May abang pa. Sarap nito pang Iron Man sana.
At napaka-reasonable ng presyo.
No? Oo nga, nakita ko nga yung presyo niya, ano, four forty-nine.
four forty-nine. four forty-nine. May auxiliary line na siya.
Wala ka nang gagawin eh, no? Pero ito talaga yung ano niya, yung panel niya.
Sasakyan na lang. Yan.
Mm, so, classic, oh.
Parang classic pa rin. Binalik pa rin nila yung dati pa rin looks niya.
Ganda, no? Tsaka, hindi siya ganun kataas.
Hindi siya ganun kataas. Hindi ganun kabigat.
So, ano siya, Asian-friendly bike siya, no?
Asian friendly. Yan.
Pwede siya sa mga ano.
Halos kasi, halos kasing height lang din ng Versys six fifty.
Mm, ganda, no? Dami, kompleto. So, mga brad, alam niyo na, may mga Honda rin dito. Ah, N X five hundred. Ito yung pumalit sa C B five hundred X, no, Sir Joel? Ang ganda ng black.
C L, yan. Yan, kami lang ang may naka-promo na C L.
Yan yung Scrambler.
Oo, C L. Yan, pro, with promo price yan.
Scrambler.
Naka-promo price to.
Nasa magkano ba ang ano niyan talaga? Price niya talaga, Sir Joel?
Ang price talaga dito is four oh nine.
Okay.
Oh, less, less ano yan?
Solid ah.
Less seventy K.
Less seventy K, wow. Pambira, laki na nadi-discount nyo mga brad. Yung nadi-discount nyo, pwede nyo nang ipambili ng mga accessories yun.
Gear, mga accessories, kompleto ka na.
Exhaust, no?
May helmet ka na, may gears ka na.
Exhaust. Di ba? Pambira, may big bike ka na, tapos lalabas ka, naka full gear ka na.
Full gear ka na.
<laughs> No?
Pati gasolina mo, sa yung pang kain mo sa lahat ng pupunta mo, kompleto na.
Oo. Kunwari, galing ka ng La Union o kaya Vigan, di ba? No? Kompleto. Kaso may hinahanap akong wala ngayon ata, Sir Joel.
Ano ba hinahanap mo?
C B six fifty R.
Ha? C B six fifty, oh, ubos tayo ngayon.
O boss, best selling kasi, no?
Pero,
One of the best selling, no? Lalo na yung e-clutch, nako, pambira.
yung mga nakakaraan mo, dami natin i-release kasi nun.
Ito, five hundred, no? F.
Ayan.
Mm, solid. So, ayun, tara mga brad, punta natin si Koy, ano? Thank you, Sir Joel, ah.
Okay.
Pakita ko lang sa inyo, no, bago tayo umuwi. So, ito yung eight S, G S X S eight S. Ayan, five hundred eighty-five. Dual cylinder na naked bike. Then, meron tayo dito mga V-Strom. Ayan. Then, yung, syempre, G S X S one thousand. Ito yung bagong kulay. Wala nga lang sila yung all black version. Ang ganda rin nun, yung all black. So, seven hundred fifty-five thousand yung S R P. No? So, ito pala, G S X S one thousand. Ah, sorry, G S X R one thousand, one point one million. Gusto ko yung design nito eh, napakaganda. As in straight to the point. Yan o. Angas, di ba? Ang lakas niyan. Alam niyo mga brad, yung mga Suzuki bikes, ang liliit pero ang lalakas. Hindi mo akalain na one thousand c c. Pero grabe ang lalakas.
Magpapa-maintenance ako, wala pala akong dalang cash. <laughs> Pambira, mai-stop pa tayo niyan eh. Buti na lang may Robinson's Mall sa tapat ng Wheeltek. So, withdraw tayo dito, hanap tayo ng withdrawhan. Ayan, so if ever na nagpa-maintenance kayo sa Wheeltek, tapos uh, medyo matatagalan, pwede kayo maglibot-libot dito sa Robinson's Calasiao. Ano, Christmas vibes ba dito mga brad? Mga brad, bawal pala mag-vlog sa loob ng Robinson. <laughs> Tayo, buti lang dito tayo sa labas mag-withdraw. Ako nakapag-withdraw sa Robinson dahil walang cash, pambira. <laughs> Nakakahiya, babalik pa ako. <laughs> Ay, lesson learned. Sa susunod bago pumunta, mag-withdraw na. Ah, Sergio, balik ako. Mabilisan lang, mabilisan lang. Para siyang bumait ah. Pambira, maluwag lang pala yung chain. Parang nabawasan yung pag-jerk niya. Ay, sus, talaga. Buti na lang meron si Metrobank. Oopsie. Yeah. Thank you, thank you, thank you. Bye, Sir Joel. Thank you, thank you, thank you very much, thank you very much. Post ko yung ano mo, page mo, okay lang. Oh, para kontakin ka na lang ng mga kakilala ko, no? Thank you, sir. Okay, okay, okay. Salamat, naramdaman ko nga eh. Ah, thank you, thank you. Tingnan nyo mga brad, meron dito ang Honda Big Bikes or Big Wing, aka Big Wing. First ever yan by Guanzon, no? So, pag nandito kayo sa Pangasinan or specifically sa Dagupan City or nearby cities, mga brad, hindi na kayo mahihirapan kasi meron ng mga big bike shops like yun, Wheeltek, uh, Honda Big Wing, Yamaha Revzone, no? So, hindi na kayo, hindi na kailangan pumunta ng Metro Manila para mag uh, paayos ng mga motor, ganyan. Hindi na kailangan lumayo. Lalo na kapag nasa far north kayo, like mga La Union, di ko sure kung meron doon. Pero if malapit-lapit kayo dito, marami nang gagawa niyan mga brad. Mga big bike experts na rin yung mga yan. Di kagaya dati na pambira. Nung high school ako, college, halos wala nga atang big bike shop dito sa amin eh. Wala nagtitinda ng big bike. Sa Dagupan City, merong uh, Rev Zone. Tsaka meron pa bang ano dun, shop dun? Parang wala na eh. Big bike. Ang laki ng Rev Zone dun mga brad. Sa labas mukha lang siyang maliit na store, pero pag pinasok mo hanggang looban, madami palang mga naka-display doon, small bike tsaka big bikes. Tapos yan, Wheeltek, tapat ng Robinson's Calasiao. And then yung Big Wing, malapit lang din sa Robinson's Calasiao. Few, parang one, one, five hundred to one kilometer. five hundred meters to one kilometer lang.
So, convenient para sa akin, no? Para kapag kunwari, nagstay ako dito or nag-for good na ako dito sa Pangasinan, meron na ako pagpapagawaan. Meron na magme-maintain yung mga bagay na hindi ko kayang i-maintain sa motor. Meron nang gagawa. Shawarma mode tayo mga brad, oh. <laughs> Haha, paborito ko yan. Mag-bowl shawarma dito yan sa Dagupan City. Ah, si Koy, oh, nakapark dyan. Oh, tara, sibog. Let's go! Sa panahon ngayon, di mo na alintana if uh, magpapa-maintenance ka or may kailangan ka ipagawa sa big bike mo. Small bike, walang problema. Kayang-kaya gawin yun. Maraming gumagawa mga small bikes. Pero dati kasi walang gumagawa ng big bikes dito. So, ngayon, ngayon, di mo na alintana. Dito naman sa Dagupan, meron Yamaha Rev Zone, no? Eh, yun nga lang kasi medyo na-disappoint ako kasi two times na akong kumontak sa kanila. Although, short notice, pero fully booked. Kailangan pala magpa-appointment. Hindi siya pwede yung walk-in. So, yun lang naman yung vlog natin ngayon mga brad. Share ko lang sa inyo yung mga nagme-maintenance dito sa atin. Alam niyo na yung mga brad, lagi ko sinasabi sa inyo, kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!